So, hey guys! Good morning, good morning, good morning to all! So, for this video ay wala akong pasok kasi umuulan. Suspended yung klase namin. So, ayan pala si Lolo, nagpapakain ng mga chicken namin, rooster, yan, ng mga alaga ni Papa. Siya po yung nagpapakain. So, nilalagyan niya na ho ng tubig. So, ayan. Yan po yung trabaho ni tatay pag umaga. Pag, ano, pag wala siyang magawa. So, yan po yung puno ng saging. Meron po siyang bunga. Yan guys, so, yan, di ba ang dami niya? So, ayan guys. Ayan. Kaya wala kaming pasok kasi umuulan eh. Kanina, parang mga five A M, um, medyo lumalakas yung ulan. So, ayun. Yung mga, ano siya, mga six, six forty A M, nag-announce yung teacher namin, nag-chat sa amin na wala kaming pasok. Suspension guys, kasi umuulan. So, ayun. Yan, diba guys, ang dami ng mga ano, mga puno ng saging. Ayan. Dati guys, ang liliit pa ng mga puno ng saging, pero ngayon, ang tataas na, hindi ko na maabot. So yan guys, meron tayong talong, nag-iisang talong. At ayan, mayroon din tayong dalawang ano, itlog, itlog ng bibi guys. Nakita lang daw ni mama yan. Hindi ko alam kung saan niya nakita, baka dyan lang sa ano namin. So ayan, dalawang itlog. So ayan guys, so ang laki ng isang puno ang ng saging, ng kanyang bunga is malaki na. Diba? Nakikita nyo naman, ang laki na guys. Oh, diba? Yan. So, ayan ulit yung manok. Ayan. Ala, ba't ganyan yung kanyang ano? Ayan guys, so, diba? Ganda ng kanyang kulay. At saka ano pa, mataba, malusog yung manok, yung mga manok. Diba? Ayan oh.
Ayan. So guys, ito pala yung dati naming maliliit na mga pato. Diba ang laki na nila, yung munga at saka sulog. Tama ba? O, yan sila guys, yan. Tsaka yung mga ano natin, mga, yan po lang yung aso ko. So yung mga ano natin, mga chicken, ayan, kumakain sila. Di ba meron pa tayong ano, pato, chicken, at saka mga bibi, meron tayo dyan. So ito guys, yung saging, luto na siya. So ayan ay dadalhin ko yan guys. Dadalhin ko yan sa bahay. At saka ito ay iiwan ko na dito kay Lolo. So para may, may pangmerenda siya paminsan-minsan, may kakainin, ganon. So guys, um, naglinis si Mama dito. Nagsilig siya, binisaya yung, yung ano guys, yung daanan para hindi makutkot ng aso kasi kinukutkot yan ng aso. So guys, ipapakita ko po yung mga itlog sa inyo. Ayan po guys, so yan, diba ang dami, diba? So guys, ito ay tuwing umaga kinukuha ni Lolo. Yan po ay tinatawag namin na organic egg. Diba guys, ang dami na. So minsan yaman po yung binabaon ko papuntang school. So mamaya ay kukuha ako dyan, dadalhin ko sa bahay para may pang-ulam kami at saka may pang-ulam din ako at buuin ko. So diba yan guys, ayan po yung dadalhin ko ng mga itlog, yung organic egg, diba guys, ang dami niya. So ayan. At saka yung dalawang itlog guys na nakita kanina ay dadalhin ko din yun. Yan, ayan guys, so dadalhin ko din. Yan, hinahawak-hawakan ni Mama kasi siya po yung nakakita. So, sana guys, nag-enjoy kayo. Dito ko na po natatapos itong video. Please like, share, and subscribe. Bye!